Puta na. Hindi klaro. Mga camera. So ito na po yung kinilaw natin na isdang lusod, mga idol. Kagawa ko lang po ito ngayon. Yan, sarap! May tomato at saka sibuyas ang ating panangkap, mga idol. Si kaon tayo, kain. Kain na, kain na po tayo. Kain na po tayo. Kain na. Kain na po. Kain na po tayo, mga idol. Ang sarap ng mukbang. <laughs> So mukbang tayo. Kinilaw na lusod na isda. Yan. Di ba? Wow, ang sarap. Sabaw. Sabaw, suka. Sarap, mga idol, oh. Wow. Kain tayo. Wow.
Dulong.
Wow, ang sarap ng kinilaw namin, oh. Yan. Fresh na fresh na isda. Kahuli lang po ngayon. Ayan. Sarap talaga. May kamatis. Sibuyas. Mukbang.
Mainit, may limon.
Mukbang. Parang di pa natin kayanin ang pagmukbang, mga idol. Baka ma-high blood tayo. Sarap, ah. Sabaw. Bira!
Para sili yung butang ka.
Bira. Sarap. Wow. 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 Diba?